Lumipat ang eksena sa steel plant sa kanluran. Mula sa labas, makikita ang makapal na usok na umaakyat sa langit. May isang manggagawa ang sumisigaw. Papasukin niyo ako, may mahalagang balitang dapat iulat. Sa loob, dalawang lalaki ang nakabantay sa harap ng pintuan ng isang silid. Isa sa kanila, nakaitim na suit, itinulak ang mga bisig at hinarangan ang daan, sinabi ko na, walang makakapasok ng walang permiso mula sa dalawang pinuno. Biglang nag-init ang ulo ng lalaking gustong pumasok. Namutok ang mga ugat sa kanyang noo, nanlilisik ang mga mata. Si Li Cheng iyon. Walang abiso, sinunggaban niya ang kwelyo ng nakaitim na suit. Malakas at matipuno ang lalaki, pero ramdam ang bagsik ng pagkakasakal. Nagpupumiglas ito, hirap makahinga, nakakuyom ang mga ngipin sa sakit. Li Cheng, nababaliw ka na ba? Sigaw ng isa pang kasama. Nang marinig iyon, parang natauhan si Li Cheng. Nanlaki ang mga mata niya, agad niyang binitiwan ang lalaki. Hapo at nagmamadaling nagpaumanhin. Ah, pasensya na, hindi ko sinasadya. Humihingal ang nakaitim na suit, nanginginig pa rin matapos ang halos pagkakasikal. Samantala, napatingin si Li Cheng sa isang sulok, nagbubulong sa sarili. Bakit, bakit hindi ko na makontrol ang emosyon ko? Paulit-ulit na itong nangyayari nitong mga nakaraang buwan. Ang dalawang nakasaksi ng ginawa niya ay parehong nagulat at nag-aalala. Isa sa kanila, iritado para sa kaibigan, napasigaw, "Buisit! Anong problema mo? Akala mo ba porket paborito ka ng boss, wala kaming gagawin sa'yo?" Sa loob ng silid, maririnig ang ingay ng kaguluhan, hanggang sa may tinig na narinig, si Huang Ling. Yan ba si Li Cheng? Papasukin mo. Narinig ng gwardya sa may pinto ang tinig ng kanilang pinuno. Kahit halatang ayaw niya, wala siyang nagawa kundi sumunod. Opo, ma'am, sagot niya. Mula sa loob, muling tumawag ang tinig, tila nagmamadali. Pumasok ka. Binuksan ni Li Cheng ang pinto. Ang ilaw mula sa loob ay tumama diretso sa kanyang mukha. Nanlaki ang mga mata niya, natigilan at hindi handa sa nakita. Lumingon siya sa paligid, at doon ay napatigil. Si Huang Ling. Nakatayo siya sa tabi ng lamesa, nakaayos sa mapang-akit na poster. Ang kanyang pangitaas ay hapit sa bewang, malinaw na binabakas ang hubog ng kanyang katawan. May maliit na ngiti sa kanyang labi at malandi ang tingin, parang isang guro na ginagampanan ang papel. Nagsalita si Huang Ling. Oh, anong nangyari? Pagkapasok ni Li Cheng, agad niyang ikinwento ang sitwasyon, ang kaguluhan na dulot ng zombie monster, ang paglitaw ng halimaw na may galami, at ang lawak ng kanilang panghuhuli.
May iba akong pananaw tungkol dito, dagdag niya. Biglang naging seryoso si Huang Ling. Oh, ano sa tingin mo? Tanong niya sa mababang tinig. Sumagot si Li Cheng, sinaliksik ko ng mabuti ang lugar. May mga bakas ng paa ng isang babae. Ang biktima ngayon ay isang lalaki. Pagkarinig nito, hindi mapakali si Huang Ling. Napangiwi siya, halatang hindi natuwa. Lumingon siya sa iba at nagtanong, Li Cheng, ibig mo bang sabihin, iba ang pumatay? Tahimik ang silid, silang dalawa lang ang naroon. Yun nga, kumpirma ni Li Cheng. Biglang nagbago ang mga mata ni Huang Ling, kumislap sa maliwanag na dilaw. Humarap siya kay Li Cheng. Sige, naiintindihan ko, mahalagang impormasyon ito, pero huwag mong ipapakalat. Naguluhan si Li Cheng. Bakit? Pinaliwanag ni Huang Ling, sapat ng takot ang dulot ng halimaw na may galamay. Ayokong matakot lalo ang mga tao hanggang di na sila lumabas. Nakuha ni Li Cheng ang punto, pero ramdam niya rin ang bigat ng kontrol ni Huang Ling. Pero, pinutol siya agad ni Huang Ling. Huwag na, hindi nalalala pa kaysa dati. Pangako ko yan. Walang nagawa si Li Cheng kundi sumunod. Tahimik siyang yumuko, kahit marami pa rin siyang tanong sa loob. Ngayon, lumapit si Huang Ling kay Li Cheng, inilapit ang kanyang katawan. Malapit na halos ang kanyang mga labi sa tainga nito. Bakit parang balisa ka? Bulong niya. Namula si Li Cheng, pinagpawisan, hindi alam ang gagawin. Kahit malinaw ang green light mula kay Huang Ling, nagulat at naguluhan siya. Agad siyang tumakbo papunta sa pinto. Ah, paumanhin, Boss Ling. Sabay sara ng pinto. Naiwan si Huang Ling mag-isa. Samantala, sa kabila ng pinto, namumula pa rin ang mukha ni Li Cheng. Naiinis siya sa sarili. Buisit, bakit nakalimutan kong itanong yon? Sa kabilang silid, biglang sumabog ang halakhak ng isang lalaki na nakikinig. Mga bakas ng paa ng babae, ha? Haha, napakakampante mo. Sumigaw agad si Huang Ling. Kung mas maingat ka, sige, ikaw na ang bahala dito. Sa loob ng silid, isang kalbong lalaki ang abala sa pag-chop ng laman ng tao, naka-apron pa. Para bang wala nang natirang pagkatao sa kanya. Sa malamig at eksaktong galaw, mabilis niyang hinihiwa ang laman at tinatapon ang mga piraso sa isang lalagyan. Sige, ako na ang papatay. Ikaw na sa iba, sabi niya. Lumabas ang katotohanan, ang mga pagkawala sa kanilang grupo ay kagagawan mismo ng dalawang pinuno. Pinapaslang nila ang sariling tauhan para may sariwang karne, at para mag-evolve.
Ang itinapon sa basurahan ng kalbo ay ulo ng lalaki na una nilang pinatay. Kasabay nito, kumapal ang amoy ng dugo at pagkabulok sa silid. Sa kabilang banda, may maririnig na tunog ng mabilis na labanan. Isang zombie ang bumagsak sa paanan ni Jiang, basag ang pangit na mukha. Narating na niya ang steel plant sa kanluran. Hawak niya ang isang matalim at mainit na bakal. Sa paligid niya, nakahandusay ang mga bangkay ng zombie, nakalubog sa mga lawa ng itim na dugo. Kalma ang mukha ni Jiang. Malapit na, kailangan lang tiisin ng kaunti pa. Sa kanyang kamay, pinatawag niya mula sa system ang isang pares ng gunting. Sanay na sanay, ginupitan niya ang sarili niyang buhok gamit ang isang kamay lang. Malinaw na pinag-aralan niya ito, dahil napakakinis ng bawat galaw. Pagkatapos, itinapat niya ang dalawang daliri sa lupa, kumuha ng kaunting itim na dumi, at ipinahid sa noo at pisngi, gumuhit ng ilang linya. Sadya siyang nagtatago ng itsura. Si Jiang ay nagkukunwaring ibang tao para iwas gulo. Maya-maya, nagbago na ang anyo ni Jiang. Mukha na siyang pagod at musmusan, maduming mukha, luma ang damit. Naglagay pa siya ng salamin para hindi agad makilala. Pero kahit anong gawin niya, hindi pa rin maitago ang karisma at pagiging gwapo niya. Nang matapos ang kanyang disguise, naglakad siya papunta sa gate ng factory. Biglang may lumapit, tinuro siya at sumigaw, "Tumigil ka." Agad na napatigil si Jiang. Isang lokal na siga ang nagbabantay. Nang makita ang estranghero, agad itong naging agresibo. "Hoy, sino ka?" Sigaw niya, nakakunot ang noo at puno ng galit ang mga mata. Panahon na para mag-acting. Ngumiti si Jiang, pinaikit bahagya ang mga mata na parang nagbibiro. Sinubukang magpakumbaba at magpakita ng kasiyahan. Napansin kong may mga palatandaan ng buhay dito. Mabuti naman, may mga tao pa pala, wika niya na parang sobrang tuwang-tuwa. Madali palang bolahin ang bantay. Nawala agad ang galit sa mukha nito. Ah, ganun ba? Isa ka lang palang pag-alagalang survivor, sagot niya na may halong panghihinayang. Pero bigla siyang nagturo kay Jiang. Hoy bata, tanong ko lang, paano ka nakaligtas hanggang ngayon? Agad nagkunwari si Jiang na parang inaapi. Yumuko siya at dahan-daang gumawa ng malungkot na kwento. May grupo ako noon, higit isang dosena kami. Inatake kami ng mga zombie. Lahat sila namatay, ako lang ang nakatakas. Habang nagsasalita, pinakita pa niya ang lungkot sa mukha para kunwaring dama ang sakit. Nagpatuloy ang bantay, so, wala kang espesyal na kakayahan. Natigilan si Jiang. Kakayahan. Kunwari nagulat siya, tinaas ang kamay at nagkunwaring nahihiya. Ah, meron naman akong kaunting kakayahan. Ilang beses na akong inatake ng mga zombie, at sa tagal ng panahon, medyo natuto na akong makipaglaban.
Susubukan kong maging kapaki-pakinabang. Ngumisi ang bantay, halatang minamaliit siya. Lumapit pa ito, nagbabadya ng panganib. Hindi yun ang ibig kong sabihin, pero ayos na rin. Akala niya madali na niyang mahuhulog si Jiang. Tara, kung gusto mong sumali, kailangan mong pumasa sa test. Habang papalapit na sila sa loob ng base, dahan-dahan namang inabot ni Jiang ang kanyang pistol sa bewang. Hindi man lang ito pinaghinalaan ng bantay. Ang iniisip lang ng bantay ay bagong biktima na naman ang mahuhulog sa bitag nila. Hey, sigurado na, hindi talaga ligtas ang steel plant na to, bulong ni Jiang sa sarili. Maayos na sana ang lahat, nang biglang. Anong nangyayari rito? Sigaw ng isang malakas na tinig. Sabay silang napalingon. Nanerbyos agad ang bantay, pero napilitang magpaliwanag nang makita kung sino ang dumating, si Li Cheng. Tensyonado ang mukha ng bantay, bahagyang yumuko. Ah, brotherly, survivor lang po siya. Dadalhin ko sana siya sa isang tahimik na lugar para masuri. Napangisi si Jiang sa loob-loob niya. Tahimik na lugar daw, obvious naman na balak akong patayin doon. Umirap si Li Cheng at nagtanong, bakit kailangan pa sa isang tagong lugar? Hindi ba pwedeng gawin dito mismo? Biglang nagkainitan ang dalawa, parehong galing sa iisang base pero halatang may tensyon. Napansin agad ni Jiang, malinaw, gusto niya akong iligaw para tapusin sa patagang paraan. Lumapit si Li Cheng kay Jiang. Halika, ibigay mo ang lahat ng sandata mo, saka ka makakapasok. Nanatiling kalmado si Jiang, nagpakita ng inosenteng ekspresyon. Ibigay ang sandata ko, paano kung bitagin niyo lang ako at patayin? Kakaiba si Li Cheng, hindi tulad ng iba, diretso pero makatao ang tono. Sa panahong ito, natural lang maging mapaghinala ka. Kung ayaw mong ibigay, hindi kita pipilitin. Malaya kang umalis. Sa tibay at seryosong aura ni Li Cheng, napilitan si Jiang na maglabas ng isang kutsilyo na nakatago pa sa kanya. Kunwari pa siyang nagreklamo, para magmukhang kawawa. Sige na nga, eto na. Makalipas ang ilang sandali, sinuyod ni Li Cheng ang buong katawan ni Jiang. Gusto niyang masigurong wala itong tinatagong armas. Kalmadong ibinuka ni Jiang ang kanyang mga braso, hinayaan si Li Cheng na suriin siya. Sa likod ng basag na salamin, bahagyang iritado ang tingin ni Jiang. Tahimik niyang sinusuri si Li Cheng at ang paligid. Ham, itong taong to, mukhang may prinsipyo pa. Iba siya kumpara sa mga patapon sa Bickway Mountain at Southern Coal Mine. Pagkalipas ng ilang minuto, natapos din ang inspection. Ibinigay pabalik ni Li Cheng ang kutsilyo kay Jiang. Sa panahon ngayon, may dala ka lang palang maliit na dagger. Nakaligtas ka pa rin. Isa kang evolved, hindi ba? Nagkunwari si Jiang na inosente, kumuyam ang kamao at nagbingi-bingihan.
Evolved. Ha, ewan ko. Pero oo, mas malakas talaga ang pakiramdam ko ngayon. Dahil sa simpleng acting niya, bumaba ang guard ni Li Cheng. Kumaway lang ito at nagsabi, sumunod ka. May rules dito. Ang mga evolved, dapat i-report muna sa pinuno. Makalipas ang ilang minuto, dinala siya ni Li Cheng sa isang madilim na silid. Pinapasok si Jiang, pero naiwan si Li Cheng sa labas bilang bantay. Maghintay ka rito sa reception room, sabi niya. Napangiti si Jiang ng tipid, tumingin sa upuan sa sulok, at sa saradong bintana sa itaas, reception room, ha. Para namang kulungan ito. Alam niyang hindi maganda ang balak nila, pero hindi siya nag-aalala. Biglang pumasok ang isang kalbong lalaki. Sa unang tingin, magalang at mabait ang kilos. Pasensya na sa paghihintay. Ano nga pala ang pangalan mo? Tanong nito. Pero sa ilalim ng pekeng ngiti, halatang nagkukubli ang matinding gana sa laman ng tao. Nagkibit-balikat si Jiang, nagkunwaring kinakabahan. Jiang, ah, Jiang Ye. Dahil sa pagkautol niya, lalo pang naniwala ang kalbo na mahina at madaling biktimahin si Jiang. Sinabi sa akin ng mga tao ko, isa kang evolved, tama ba? Tanong nito na may pang-uuyam. Yumuko si Jiang, mahina ang boses. Well, siguro, ayon sa kanya. Hindi pa siya nakaka-recover ng biglang, whoosh. Isang matinding palo ng palakol ang dumaan sa mukha niya, halos sumayad sa balat. Nanlaki ang mga mata ni Jiang. Kung hindi siya alerto, kanina pa siya patay. Pero kalmado niyang iniwas ang ulo at nakitang malalim na nakabaon ang palakol sa pader. Test lang ito, sinusubukan niya ako, naisip ni Jiang habang maingat na nakatingin sa kalbo. Halatang sabik at baliw ang lalaki. Ngumisi siya ng malapad, biglang tumawa. Haha, hindi ako nagkamali, isa kang ang evolved. Kinilabutan si Jiang. Kita sa kilos ng kalbo na wala na siyang respeto sa buhay ng tao. Pero nanatili siyang kalmado at nagkunwari pa ring mahina. Teka, paano kung hindi ako evolved? Pinatay mo na ba sana ako? Tanong niya. Umangat ang boses ng kalbo, halos wala nang bahid ng pagkatao. Kung ganun, wala akong pakialam. Isa ka lang patay na katawan. Biglang nag-iba ang mga mata nito, namula at lumalim ang tono ng kanyang boses. Pareho tayong evolved. Alam mo naman siguro kung paano nagiging evolved, hindi ba? Umiling si Jiang at kunwaring inosente. Ah, oo, alam ko. Ngumisi ang kalbo at nagbanta. Konti lang ang nakakaalam ng sikreto ko. At kung kumalat pa to, papatayin kita. Pagkasabi noon, bigla siyang sumugod, pilit inaabot ang leeg ni Jiang.
Mabilis at maliksi si Jiang. Konting iwas lang ng katawan at nailigan niya ang kapit. Pero hindi pa siya lumaban. Kung may dala siyang espada, kanina pa ako nakaganti. Pero ngayon, tiyaga muna. Nagpakita siya ng takot, kunwaring nanginginig. Kailangan kong magpanggap. Kung papatayin ko siya agad, baka hindi ko makuha ang eighty points mula sa system. Sa isang iglap, mabilis na tinawag ni Jiang mula sa system ang isang dagger. Hinugot niya ito, matalim ang tingin habang inaambang umatake. Nanerbyos ang kalbo nang makita ang kutsilyo. Umatras ito at nagkunwaring walang takot. Oh, hindi masama, mabilis ang reflex mo, kaya pala may sandata ka pa. Hindi nakita basta-basta minamaliit ngayon. Nilagay niya ang kanyang kamay sa balikat ni Jiang, parang isang manghuhula na nagbibigay ng payo. Pero tandaan mo, kahit may kaunting galing ka, hindi mo pa rin kayang pantayan ang lakas ko. Kaya huwag ka nang mangarap na hamanin ako. Naiintindihan mo ba? Yumuko si Jiang, seryosong mukha pero nag-acting ng mahina. Naiintindihan ko. Lumambot ang tono ng kalbo at sinabi, tungkol sa pagdadala mo ng armas, hindi ko na yun palalawakan pa. Pagkasabi nito, lumabas siya sa maliit na silid at bumalik sa piling ng kanyang mga tauhan. Sa matalim na boses, nag-utos siya, dalhin si Jiang Ye para maligo, magpalit ng damit, at pagkatapos, dalhin niyo siya sa meeting room. Huling lumabas si Jiang, dahan-daang isinara ang pinto sa kanyang likuran. Sa isip niya, nakuha ko na ang tiwala ng pinuno. Maayos ang takbo ng plano. Sabay-sabay na sumagot ang mga tauhan, opo. Pagkatapos, muling sumigaw ang kalbo, pasok. Isa sa mga tauhan ang sumunod at inihatid si Jiang sa leader nilang kalbo. Boss, dumating na po ang taong pinapahanap niyo, masayang anunsyo nito, ipinakilala si Jiang sa lahat. Ito ang bagong miyembro, si Jiang Ye, sabi ng kalbo. Pagkatapos ay itinuro niya ang isang babae sa tabi. Ito si Huang Ling, isa ring leader dito, katulad ko. Paglingon niya, ipinakilala rin niya ang dalawa pa. Ang iba pang kasama ay sina Li Cheng at Huang Bin, staff ng base. Matigas ang ekspresyon ni Huang Ling habang nakatitig kay Jiang, walang ipinapakitang emosyon. Pagkaraan, tumingin siya kay Huang Bin at maingat na nagtanong, Huang Bin, ayos lang ba kung sa iyo siya magtrabaho? Hindi natuwa si Huang Bin sa bagong dating. Kita agad ang pagkainis sa mukha niya, pero sagot niya ng malamig. Walang problema. Muling humarap si Huang Ling kay Jiang at marahang nagsalita, "Bata, maswerte ka. Natagpuan mo ang pinakamalakas na kampo sa lugar na ito. Mula ngayon, hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa kaligtasan." Nagseryoso ang mukha ni Jiang, nagpakita ng kunwaring respeto at paghanga. Pero nagpatuloy si Huang Ling, may babala sa tono, pero kung gusto mong makinabang sa ginhawa rito, kailangan mong patunayan na may silbi ka.
Agad sinunggaban ni Jiang ang pagkakataon. Nagpakumbaba siya, yumuko at nagsabi, susundin ko ang mga utos niyo. Perpekto ang kanyang pag-arte, tila ba lubos siyang determinado na sumali sa grupo nila. Nang matapos ang usapan, lumapit si Huang Bin kay Jiang. Tinapik siya nito sa balikat at pabulong na sinabi, pasok na pasok. Tamang-tama, turno namin para magpatrolya ngayon. Sumama ka sa akin, baguhan.